Magluluto po tayo ngayon ng biko na may kalabasa. Pakukuluan muna natin ang ating kalabasa. Kalahating kilo lang po ito mga kausyoso. Lagyan po natin ng, ng kalahating basong kakanggata. Yan. Takpan po natin para agad lumambot. Sasaing na po natin ang ating malagkit. Pitong cups po yan. Ang nilagay ko pong tubig ay eight cups. Tingnan po natin kung tama lang ang ating tubig dahil minsan hindi pare-parehas ang bigas. Tapos lagyan po natin ng konting kakanggata. Ayan po, one cup. Ayan po ang ating kalabasa. Tingnan po natin kung medyo malambot na siya. Medyo matigas pa ng konti. Ayan. Palambutin pa po natin siya. Ito pong ating malagkit ay kailangan hinahalo ito habang niluluto dahil didikit po ito. Susunog sa ilalim. Kung meron po kayong non-sticky na gamit, pwede po yun. Wala po kami non-sticky kasi, kaya ganito lang po. Kailangan alalay lang po yung apoy, hindi masyadong malakas. Hanggang sa maluto po ito na parang hinhin na, ano, mahinhin na kanin na. Para pag sinalang natin sa, hinalo na natin sa may asukal, tsaka pinaghalo na natin yung kalabasa at malagkit, konting luto na lang po siya. Tingnan na po natin ang ating kalabasa kung malambot na siya.
Yan, pwede na siya. Yan. Pwede na siyang i-mash. Yan. Pag malambot na po siya, dudurugin lang po natin yan mamaya at ihahalo sa malagkit. Okay na po yan. Dito po tayo sa malagkit. Yan. Kailangan huwag pong iwanan to dahil masusunog po ang ilalim nito. Yan po. Hintayin lang po natin na hanggang siya ay maluto na. Ayan po, malapit na po siya maluto. Tingnan po natin kung hindi na siya mabigas-bigas. Kung kailangan po dagdagan ng tubig, dadagdagan po natin ng isang cup ito dahil mabigas-bigas pa siya. Yan, okay na po yan. Haluin lang po natin hanggang sa wala na siyang ano, pag uh, tinry nyo na nguyain, wala na siyang parang bigas na matigas na ano. Ayan po ang ating malagkit. Uh, ang nailagay po natin dito na tubig ay nine cups at isang cup na kakanggata. Ang malagkit po natin ay seven cups lang. Ang timbang po nito ay one point three five. Isang kilo at three hundred fifty grams po yun. Okay na po ito. Wala na po siyang mabigas-bigas. Pag-haluin na po natin ang kalabasa at malagkit. Lulutuin na po natin siya ng ano. Lalagyan na natin ng asukal. Ayan po. Ang ating asukal na wash, kalahating kilo po yan. Lagyan natin ng konting tubig. Isang basong tubig. Kukuluin lang po natin ito. Pag kumulo na po yan, ilalagay na po natin ang ating malagkit at saka yung kalabasa. Lalagyan din po natin ito ng dairy cream at isang condensed na gatas. Ayan po ang ating kalabasa. Imamas lang po natin siya. Durug-durugin lang po natin siya. At ihahalo na po natin sa malagkit. Ito na po ating malagkit.
Ihahalo na po natin ang ating kalabasa. Yan po. Bago po natin ilagay dun sa ano, para ayan po, kumukulo na po ang ating asukal. Pwede na po natin ilagay itong malagkit na hinalo na po natin ng ilagay na po natin ng isang condensed milk. Lagyan din po natin ng margarine. Ay, margarine. Sorry, butter pala, butter. Kalahati po ito ng butter. Bahala po kayo kung anong brand na gusto niyo. So, hindi po maalat na butter.
Ayan na po ang ating latik. Hindi na po namin pinakita paano niluto yung latik. Alam na po natin lutuin yan. Ito po ang ating langis. Lalagyan po natin ng langis yung ating biko. Kahit isang sandok man lang o isa't kalahating sandok. Ito po, lalagyan po natin ng konting langis na galing sa latik. Yan po, okay na po yun. five minutes, okay na siguro yan. Ayan na po ang ating biko. Okay na po yan. Hinalo po natin siya ng thirty-five to forty minutes po ang paghalo nito. Yan. Isasalin lang po natin to kung saan nyo gustong isalin, sa bilao o sa tub. Mamaya po. Palalamigin lang ng konti. Ito na po ang ating finished product. Yung ginawa po natin na pitong gatang ay pitong seven cups. Makakagawa po ito ng hanggang twelve na ganitong karami sa tub. Kung gusto niyo pong inegosyo, sa inyo na po ang pagbenta kung magkano ibebenta sa lugar niyo kasi iba-iba po yung ano sa marketing. Ayan na po, okay na po ang ating simpleng biko. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe at nanood. God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod po.